Taong 2022, nakaraang eleksyon, mga kapatid ho, sa Kapatirang Alpha Kappa Rho, ito po ang ating pangarap na programa. Sa loob po ng 7 taon ng aming hong panunungkulan bilang Pangasinan Provincial Council, nakita po natin ang pangangailangan ng ating Kapatirang Alpha Kappa Rho. Ito ho ang edukasyon, trabaho, pangkalusugan, at malalapitan ho sa oras ho ng kagipitan. Nung ako po ay nanungkulan bilang konsehal ng Dagupan, ipinangako ko po sa ating hong kapatiran at mga kababayan ho sa lungsod ho ng Dagupan na tayo po ang magiging tulay upang maisakatuparan po ang ating hong mga ipinangako noong taong 2019 local elections. Nakipag-ugnayan po tayo sa mga national elected officials tulad na lamang ho ni Senator Bong Go, Senator Lito Lapid, dati ho Senator Loren Legarda, at Congressman Romeo Momo. Sila po ang naging tulay upang mabigyan tayo ng kani-kanilang mga social services funds na kalaunan ho ay ginamit po natin sa ating kapatiran at sa ating mga kababayan sa lungsod ho ng Dagupan upang maihatid ang tulong na kinakailangan. Dito na ho nag-umpisa ang ating pangarap, ang paglahok sa isang party list dahil po sa social services. Sa tulong po nito, saang rehiyon meron po ang ating miyembro ho ng Kapatirang Alpha Kappa Rho, atin pong matutulungan. Ang pangarap pong ito ay kaya natin abutin. Inabot, kinaya, ginawa natin ho sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya ho, naniniwala ako na kayang-kaya natin saang dako man po na meron hong miyembro ng ating kapatiran. Ano nga ba ang sagot upang tayo magtagumpay? Ito ho ay ang magsama-sama, magkaisa, at magtulungan po tayo. Mula noon hanggang ngayon, hindi nagbabago ang ating pangarap para sa ating mahal na kapatiran. Sama-sama po tayo. Iboto natin ang number 64, Tulungan Tayo Party List. Winner ka sa totoong tulong. Long live Alpha Kappa Rho. To God be the glory.
Iboto, tulungan tayo. 64, tulungan tayo. Iboto, tulungan tayo. 64, number 64.